Pero ito po ang tandaan nyo, pag payapa ka, mayaman ka na. As long as you are peaceful, you are wealthy. As long as you are peaceful, you are blessed. Peace is not only a prayer, but peace is a blessing. Remember that. Ang ating Panginoon, binabasbasan tayo, binibendisyonan tayo, pinagpapala tayo. Anong pinagkakaloob niya? Kapayapaan. Hindi niya sinabing binibigyan ko kayo ng pera. Hindi niya sinabing binibigyan ko kayo ng magandang kalusugan. Hindi niya sinabing binibigyan ko kayo ng tuwa, saya. Tignan niyo po, sa kanyang pag-alis, sa kanyang pagbalik sa kanyang Ama, ano ang iniiwan niya sa atin? What is Jesus' blessing for all of us? It is peace. And not any kind of peace. It is His peace, the peace of God.